Nararamdaman mo na ba na may malaking mangyayari pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Parang may tahimik na gabay mula sa universo na nagtutulak sa iyo papunta sa isang pagbabagong magbabago ng buhay mo. Paano kung sabihin namin na ayon kay Nostradamus, ang tanyag na propeta, tatlong partikular na zodiac signs ang biglang yayaman, at magsisimula ito pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima? Gumagalaw ang mga bituin, lumalakas ang enerhiya, at para sa ilan, ang tadhana ay kakatok ng mas malakas kaysa dati. Isa ka ba sa mga pinili? Huwag kang bibitaw, dahil maaaring ang zodiac sign mo na ang nasa bingit ng isang hindi pangkaraniwang pagbabago. Si Nostradamus, ang pangalan pa lang niya ay nakakagising ng kuryosidad, pagkamangha, at minsan ay takot. Ipinanganak noong ika-negatibo labing-anim na nasiglo, ang misteryosong taong ito ay sumulat ng libo-libong mahiwagang taludtod, na marami sa mga ito ay nakakagulat na tumama sa katotohanan. Mula sa pagbangon ng mga makapangyarihang leader hanggang sa mga pangyayaring yumanig sa mundo, patuloy pa rin ang pagkahumaling ng mga tao sa kanyang mga isinulat hanggang sa kasalukuyang panahon. Ngunit sa gitna ng lahat ng kanyang mga propesya, may isa na talaga namang kapansin-pansin, isang pangitain ng biglaan at hindi mapipigilang kayamanan, nakalaan para sa tatlong zodiac signs. Habang papalapit tayo sa makapangyarihang pagbabagong kosmiko pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, napapansin ng mga astrologer ang mga alignment na umaalingawngaw sa mga sinaunang babala at pangako ni Nostradamus. Hindi ito basta mga walang batayang pag-asa, nakasulat ito sa mga bituin, pinatutunayan ng mga astrological pattern na sadyang mahirap baliwalain. Kung kabilang ang iyong sign sa tatlong ito, ihanda mo na ang sarili mo, mga oportunidad, kasaganaan, at malaking pagbabago ang maaaring paparating na. Pero alin-alin nga ba ang mga zodiac signs na ito? At ano ang dahilan kung bakit sila ang espesyal sa mata ng tadhana? Tuklasin natin ang propesya. Pagkakahanay ng kosmos pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima may kakaibang pagbabago sa universo, isang napakalaking pangyayari. Sa buong mundo, masusing pinag-aralan ng mga astrologer ang kalangitan, at ang kanilang nakikita ay bihira at makapangyarihan. Sa Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, magaganap ang isang mahalagang pagkakahanay ng mga planeta, isang pangyayaring pinahiwatig umano ni Nostradamus sa kanyang mga lihim na sulat daan-daang taon na ang nakalipas. Bagamat hindi niya ginamit ang makabagong terminolohiyang astrological, ang kanyang mga paglalarawan ay tumutugma sa tinatawag ngayon na planetary convergence na konektado sa yaman at oportunidad. Sa araw na ito, papasok si Jupiter, ang planeta ng paglago, kasaganaan, at swerte, sa isang makapangyarihang trine kay Pluto, ang tagapamahala ng pagbabago at nakatagong kayamanan. Kapag nagtugma ang dalawang makapangyarihang planetang ito, nagbubukas sila ng mga pintuang dati ay tila sarado. Lalabas ang mga natatagong talento, maglalaho ang dating mga limitasyon.
At ang mga tagumpay sa pananalapi ay hindi lang posible, kundi malamang na mangyari. Hindi ito basta-basta lang pangkaraniwang pangyayaring astrological. Isa itong malaking pagliko ng kapalaran. Sa larangan ng enerhiya, lahat ng tao ay maaapektuhan sa ilang antas, ngunit para sa tatlong zodiac signs, ang epekto nito ay magiging sobrang positibo. Ang mga sign na ito ay tulak ng tadhana patungo sa kasaganaan. Magsisimula nang magpakita ang mga di inaasahang oportunidad, pagbabago sa karera, biglaang kita sa pamumuhunan, promosyon, o mga malikhaing proyekto na parang hinihila ng kapalaran mismo. At hindi lang ito tungkol sa pera. Ang enerhiyang ito ay magdadala rin ng kumpiyansa, linaw, at pananaw. Ang mga taong kabilang sa mga sign na ito ay biglang makakaramdam na handa na sila, kahit noon ay hindi pa. Maglalaho ang kalituhan. Ang tinig sa loob na nagsasabing nakalaan ka para sa mas malaki ay lalakas at lalalim. Tinukoy ni Nostradamus ang sandaling ito bilang i ang pag-angat ng nakatagong binhi, isang pariralang pinaniniwalaan ngayon na tumutukoy sa mga taong matagal nang may potensyal, ngunit hindi pa namumukadkad. Ang Abril labing isa ang magsisilbing pagdidilig sa binhing iyon. At pagdating ng tag-init, maaari nang mag-iba ng lubusan ang kanilang buhay, mas masagana, mas nakaayon, mas puno ng layunin. Ngunit tandaan, hindi basta-basta ang enerhiyang ito. Ang mga bituin ay nakapili na, tatlong zodiac signs lamang ang makakaramdam ng buong epekto. Pinili na ng universo, unti-unti nang natutupad ang propesya, at maaaring isa sa mga mapalad ay ikaw. Simulan na natin sa una, zodiac sign hash isa, Cancer. Isipin mo ang isang tahimik na kaluluwa na laging malalim kung magmahal. Isang taong laging nagbibigay ng higit pa sa kanyang natatanggap. Isang taong tahimik na hinarap ang mga bagyo sa buhay, bitbit ang bigat ng pamilya, mga pangarap, at mga takot, madalas na hindi napapansin. Iyan ang Cancer, banayad, mapagprotekta, tapat. Ngunit sa likod ng kanilang malambot na panlabas, may matatag na determinasyon, isang tahimik na apoy na kailanmay hindi nauupos. Sa loob ng maraming taon, tahimik na nagtrabaho ang mga Cancer, nagtayo, nangarap, nagsakripisyo. Madalas na hindi sila nabibigyang pansin, ngunit sila'y palaging may mahalagang ginagampanan sa likod ng tagpo. Ngunit ngayon, napansin na sila ng universo, at ang propesya ni Nostradamus ay diretsong tumutukoy sa kanila. Pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, lalabas na sa anino ang Cancer. Sa pag-aalin nina Jupiter at Pluto, may magigising sa loob ng Cancer. Ang kanilang intuition, na dati nang malakas, ay lalo pang titindi. Makikita nila ang mga pattern na hindi nakikita ng iba. Mararamdaman nila ang oportunidad sa gitna ng kaguluhan. At ang pinakamahalaga, magiging handa na silang kumilos. Hindi ito swerte. Ito ay tadhana na sa wakas ay dumating na. Maraming Cancer ang dumaan sa kahirapang pinansyal nitong mga nakaraang taon. Maaaring trabaho itong hindi nagbibigay halaga sa kanila, o pangarap na palaging tila abot kamay pero laging nadudulas. Pero ngayong taon, babaliktad ang enerhiya. Maaaring ang isang simpleng side hustle ay maging isang matagumpay na negosyo. Isang dating nakaliligtaang talento, pagsusulat, pagpapagaling, paggawa ng sining, pagtuturo, ay biglang maging pagkakakitaan. Maging ang mga relasyon, personal man o profesional, ay magsisimulang umayon sa mas mataas nilang layunin. Ang susi.
Tiwala. Magtiwala ka sa iyong kutob, Cancer. Kung may isang bagay na tila tama, kahit nakakakaba, ituloy mo. Binubuksan ng mga bituin ang iyong daan, at tinatawag ka ng propesya ni Nostradamus na tahakin ito ng buong tapang. Ang ilang Cancer ay makakatanggap ng biglaang biyayang pinansyal, isang mana, bonus, o isang pambihirang oportunidad. Ang iba na may dadaan sa isang unti-unting pag-akyat kung saan bawat hakbang ay may katumbas na gantimpala. Pero isang bagay ang sigurado, magbabago ang istorya ng iyong pananalapi. Guhit tayo ng larawan, kilalanin si Elena, isang kathang-isip na Cancer na ipinanganak sa panahon ng papalayong buwan, laging nag-aalala tungkol sa pera. Nagtatrabaho siya sa isang maliit na community center at mahilig magpinta tuwing libreng oras. Pagkatapos ng Abril labing isa, may nagbago. Bigla siyang inalok ng dagdag sahod. Pagkatapos, nagpost siya ng kanyang likhang sining online at nabenta ito. Sa loob ng ilang linggo, nagsimula ng dumagsa ang mga commissions. Lumakas ang kanyang tiwala sa sarili. Binuksan niya ang sariling online shop. Pagsapit ng taglagas, mas malaki na ang kinikita ni Elena sa kanyang passion kaysa sa trabaho. Hindi lang ito kwento, ito'y salamin ng posibilidad. Kung isa kang Cancer, ituring mo itong tanda. Huwag mong baliwalain ang iyong kutob. Huwag mong maliitin ang sarili mong halaga. Binibigyan ka ng mga bituin ng go signal at matagal na itong nakita ni Nostradamus. Naghihintay na ang iyong kayamanan. Hindi ito pantasya, ito na ang bago mong realidad. Zodiac sign hash dalawa, Virgo. May dahilan kung bakit tinatawag ang mga Virgo na mga perfectionist ng zodiac. Pero ang hindi alam ng karamihan, sa likod ng kanilang pagiging maingat sa detalye at tahimik na kilos ay may nakatagong puwersang hindi mapipigilan. Ang mga Virgo ay hindi lang basta nangangarap, sila'y gumagawa. Palapalapag, hakbang-hakbang, dahan-dahan, maingat, at kadalasan ay walang nakakakita. Pero ngayon, magsisimula na silang mapansin ng mundo. Sa loob ng maraming taon, tahimik na nagtrabaho ang mga Virgo, nag-aayos, tumutulong sa iba, nilulutas ang mga problemang hindi kayang solusyonan ng iba, habang isinasantabi ang sarili nilang mga pangarap. Ngunit ayon sa propesya ni Nostradamus, may darating na sandali kung kailan ang mga tahimik na tagapagtayo ng tadhana ay sa wakas ay gagantimpalaan. At ang sandaling iyon ay pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa pagsanib ng enerhiya ni Jupiter, na sumisimbolo sa paglago, at ng lakas ng pagbabago ni Pluto, magbubukas ang isang portal para sa mga Virgo, isang daan patungo sa kasaganaan. Pero may twist, hindi ito darating bilang swerte. Darating ito sa pamamagitan ng pagiging eksakto, tamang timing, at makabuluhang aksyon, mga bagay na likas na taglay ng Virgo. Isipin mo si Luis, isang kathang-isip na Virgo sa kanyang early apat na pula. May maliit siyang tech consulting business. Sa loob ng maraming taon, naglingkod siya sa iba, nag-aayos ng problema, pinapagana ang mga sistema, hindi humihiling ng dagdag. Pero pagkatapos ng Abril labing isa, tila may nagbago sa mundo. May mga biglaang referral para sa negosyo niya. Naanyayahan siyang magsalita sa isang conference. Isang corporate client ang nag-alok sa kanya ng kontratang triple ang karaniwang bayad. Walang mahika pero lahat ay unti-unting bumabagay. Ito ang landas ng Virgo, walang ibinigay ng basta, lahat ay pinaghirapan. Makakakita ang mga Virgo ng pag-unlad sa pinansya sa pamamagitan ng mga sistemang matagal na nilang itinayo. Ang blog na sinimulan nila dalawang taon na ang nakalipas.
Biglang nagkakaroon ng audience, ang matyagang ipon na sinundan nila. Unti-unting lumalaki, investment, promotions, bagong pinagkukunan ng kita, lahat ito'y unti-unting bubukas, gaya ng mga bulaklak pagkatapos ng mahabang taglamig. Pero may mas malalim pang pagbabago, hindi lang pinansya ang babaguhin ng impluensya ni Pluto, babaguhin nito kung paano nakikita ng mga Virgo ang sarili nila, ang kritikal na tinig sa loob nila. Lalambot, ang paniniwalang kailangan kong gawin pa ang higit para karapat-dapat ako. Unti-unting mawawala, magsisimulang maniwala ang mga Virgo na sapat na sila, at ang kayamanan ay hindi lang posible, kundi nararapat para sa kanila. Narito ang dapat gawin ng mga Virgo: balikan ang mga lumang proyekto, may nakatagong ginto sa mga bagay na minsan mong isinantabi. Huwag matakot humiling ng higit, itaas ang presyo ng serbisyo mo, i-apply ang sarili sa mas mataas na posisyon. Lumantad sa liwanag, hindi mo kailangang maging perpekto para maging makapangyarihan. Ang mga bituin ay pumapanig sa iyo, Virgo. Hindi man tuwirang binanggit ni Nostradamus ang iyong pangalan, pero binigkas niya ang tungkol sa mga naglilingkod sa katahimikan na tataas kasabay ng pagsikat ng araw. At ang araw na yon ay ngayon. Kaya kung isa kang Virgo, ihanda mo na ang sarili mo. Ang blueprint na sinunod mo sa buong buhay mo ay hindi kailanman nasayang. Isa itong propesya na ngayon lang mamumulaklak. Ang kayamanan mo ay hindi lang paparating, sa wakas ay umaabot na ito sa tunay mong halaga. Zodiac sign hash tatlo, Scorpio. May kakaiba talaga sa mga Scorpio. Ramdam mo ang presensya nila, kahit tahimik lang sila sa isang silid. Isang malalim na enerhiya, isang misteryo, isang pakiramdam na parang may alam sila na hindi pa nadidiskubre ng mundo. Ang mga Scorpio ay hindi lang basta nabubuhay, sila'y nagbabago, paulit-ulit, sa bawat karanasan. At ayon sa propesya ni Nostradamus, ang kapangyarihang ito, ang kakayahang bumangon mula sa abo, ang siyang magdadala sa mga Scorpio sa biglaan at kamangha-manghang kayamanan pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa loob ng maraming taon, tahimik na lumaban ang Scorpio. Nakita man ng mundo ang kanilang lakas, hindi nito nakita ang sakit, mga problemang pinansyal, pagkakanulo, labanan sa kapangyarihan. Ngunit bawat pagkatalo ay may naituro sa kanila, bawat pagkadapa ay mas nagpatalas sa kanilang instincts. At ngayon, sa wakas ay ibinibigay na ng kalawakan ang nararapat na gantimpala sa Scorpio, at tataas sila ng higit pa kaysa dati. Iba ang dating ng pagkakahanay nina Jupiter at Pluto sa Scorpio. Si Pluto ang kanilang ruling planet, ang planeta ng kamatayan at muling pagsilang, ng mga wakas at makapangyarihang bagong simula. Kapag pinagsama ang enerhiya ni Pluto at ang pagpapalawak ni Jupiter, para itong pagsindi ng mitsa sa isang tagong potensyal. Bigla, ang mga Scorpio na dating hindi pinapansin ay nagiging magneto. Ang kanilang mga talento, na minsang hindi nauunawaan, ay biglang nagiging rebolusyonario. Ang kanilang enerhiya, hindi mapipigilan. Isipin natin si Asia, isang kathang-isip na Scorpio na minsang nawala ng lahat dahil sa isang mapanganib na investment. Pinagtawanan siya, pinagdudahan, tinawag siyang pabigla-bigla, walang ingat. Pero hindi siya bumigay, natuto siya, inaral ang merkado, muling bumuo, tahimik, matyaga. At ngayon, Pagkatapos ng Abril labing isa, biglang sumabog ang kanyang bagong negosyo. May mga investor na interesado. Ginawa niyang aral ang kanyang pagkatalo, at ang aral ay naging pamana. Ganyan ang Scorpio. Ang pagkawasak ay hindi katapusan, ito ang simula ng susunod na yugto. Uunlad ang mga Scorpio sa larangan ng negosyo, crypto, real estate, coaching, at mga tagong merkado. Anumang nangangailangan ng lalim, tibay, at matinding pakiramdam, teritoryo ng Scorpio iyan. Makikita nila ang mga oportunidad na hindi napapansin ng iba, at hindi sila magdadalawang isip na kumilos. Ngunit kasama ng kapangyarihan ay responsibilidad. Dapat tandaan ng mga Scorpio, ibinibigay sa iyo ng universo ang kayamanan hindi lang para sa kaginhawaan, kundi para sa layunin. Gamitin mo ito ng may kabuluhan, magtayo ng bagay na may saysay, itaas mo rin ang iba. Tinukoy ni Nostradamus ang isang tanda na lalabas mula sa anino na may apoy ng ginto. Iyon ang Scorpio, isang tanda na nauunawaan ang dilim at liwanag, at kayang buhatin ang pareho ng may lakas. Kung isa kang Scorpio, panahon mo na ito. Ang mga paghihirap mo ay hindi parusa, isa itong paghahanda. Ang mga leksyon na natutunan mo ang magiging kayamanan mo. Ang instinct mo ang magiging mapa. Ang iyong matinding damdamin ang iyong superpower. Hindi ka lang nakatakdang yumaman, nakatakda kang mamuno. Paano kung hindi nabanggit ang iyong zodiac sign? Baka iniisip mo ngayon habang nanonood. Pero hindi nabanggit ang sign ko. Ibig bang sabihin nito, hindi ako nakatakdang yumaman ngayong taon? Hindi totoong ganoon. Kahit na ang Cancer, Virgo, at Scorpio ang binigyang diin sa propesya ni Nostradamus, hindi ibig sabihin na ang iba ay naiwan. Gumagalaw ang mga bituin para sa lahat, pero sa iba't ibang paraan, sa iba't ibang oras. Kung hindi kabilang ang sign mo sa tatlong nabanggit, maaaring darating ang iyong breakthrough sa ibang anyo, sa ibang landas, o sa ibang sandali. Hindi ka nakakalimutan ng universo. Minsan, ang hindi mapunta sa spotlight ay isang pagpapala rin. Binibigyan ka nito ng panahon para maghanda, mag-alin, at tahimik na lumago, para kapag dumating na ang iyong sandali, handang-handa ka na. Ang kayamanan ay hindi palaging tungkol sa pera. Maaaring ito ay isang banal na ideya, makapangyarihang koneksyon, o isang oportunidad na magdadala sa iyo ng pangmatagalang tagumpay. Isang paalala ito para sa lahat. Kung hindi nabanggit ang sign mo ngayon, huwag panghinaan ng loob, ma-inspire ka. Ano ang pwede mong buuin habang hinihintay mo ang sarili mong sandali? Anong mga kasanayan ang pwede mong paunlarin? Anong enerhiya ang pwede mong itugma sa sarili mo? Ang mga binhing itatanim mo ngayon ay mamumunga rin sa takdang panahon at siguradong mamumunga ang mga ito. Tandaan mo, may kani-kanyang panahon ang mga bituin, at maaaring ang panahon mo ay malapit ng sumikat. Konklusyon at panawagan sa aksyon at heto na tayo ngayon, nakatayo sa bungad ng isang bagay na kakaiba at kahanga-hanga. Si Nostradamus, ang propetang kilala sa maraming siglo, ay hindi nag-iwan ng mga malinaw na tagubilin. Sa halip, nag-iwan siya ng mga palatandaan, simbolo, bugtong at pag-asa. At sa mga lihim niyang mensahe, natuklasan natin ang isang propesyang tumutukoy sa tatlong zodiac signs na nakatakdang magbago ang kapalaran sa pananalapi pagkatapos ng Abril labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, Cancer, Virgo, at Scorpio. Hindi basta napili ang mga signos na ito. Tahimik silang nagtitiis, lumago, at nagbagong anyo. At ngayon, handa na ang universo na gantimpalaan sila, hindi lang sa pera, kundi sa layunin, direksyon, at sa mga kasangkapang kailangan para buuin ang kinabukasang dati pangarap lamang. Pero hindi lang ito tungkol sa kapalaran, ito ay tungkol sa pagkilos. Kung kabilang ang iyong sign sa tatlo, ito na ang tamang panahon para kumilos ng may tapang. Iwanan ang takot at simulang maghanda. Sundan ang mga palatandaan na ibinibigay sa iyo ng buhay. Simulan ang negosyong iyon, gawin ang investment, ibahagi ang iyong mga ideya. Hindi mananatiling bukas ang cosmic window magpakailanman, at ang gagawin mo ngayon ay huhubog sa hinaharap mo. At kung hindi kabilang ang iyong sign sa listahan, hindi ibig sabihin na hindi makapangyarihan ang kwento mo. Umiikot ang mga bituin, nagbabago ang agos, darating din ang panahon mo, maghanda, pansinin ang mga palatandaan, maging handa, dahil ang kapalaran ay hindi kumakatok ng dalawang beses. Ngayon, huminga ka ng malalim, tanungin ang sarili, handa na ba akong tanggapin ang ibinibigay sa akin ng universo? Kung ang sagot mo ay i, dito na nagsisimula ang iyong paglalakbay. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa mas marami pang astrological na revelasyon, at mag-comment sa ibaba ng iyong zodiac sign. Tingnan natin kung ilan sa mga pinili ang narito ngayon. Naghihintay ang iyong kinabukasan. Handa ka na bang angkinin ito?